What is up guys, JMT Vlogs here at welcome sa ating YouTube channel. So anong balita sa inyo at anong balita sa bawat isa mga tol? So ngayong araw ay babiyahe ulit ako ng Lalamove and then nakuha na tayong isang booking which is dito lang siya sa may Manila to Parañaque. So ang halaga niya is 211 cash at papunta na tayo dun. So nga pala, inform ko lang kayo na sira yung helmet mount natin, so hindi natin mare-record yung harap natin or yung mga tao na nasa paligid natin. And then siguro anin ko na lang, ko na lang yung camera, no. So yun lang, tara, samahan niyo ako guys, let's go.
No?
Hello po ma'am, sa Lalamove.
Oo, dyan lang sa may Isagani, sa kay Chairman Calianta.
Chairman Colianto po.
Kami.
Cindy. Cindy.
Candy?
Ah, Parañaque. So guys, nandito na tayo sa pick up. So dalawang box pala to ng mangga. Tignan natin kung mabigat. Papakita ko ng mga 100 or 150. Kasi medyo mabigat to. So ayan guys, ito na. Ito na yung dalawang box ng mangga. Ayan. So papunta siyang Sucat, Parañaque lang. So tignan natin kung masasabayan natin tong booking na to. At sana makakuha. <laughs> Iwan ko lang sir. Wait lang. Sir, ba resibo ako.
Salamat, sir.
Ito na yung bayad nito na sir.
Sa kanila na po.
Okay.
Thank you, sir.
Thank you. Okay, bali nakakakuha tayo ng second booking, no? And then bandang Parañaque lang din to. Baka sa ano lang to. Baka sa BF Homes lang yata to. And then ayun, time check is already 10:48. And then nagsimula tayo is mga around 10:15. So ayun guys, samahan niyo ako sa biyahe na to guys. Let's go.
Hello?
Hello po, sa Lalamove.
Ayan po. Ay, Lalamove po.
Andito na po ako sa may gate.
Nasa sa may gate. Sir, ano yan? Bayad na ba yan?
Ah, hindi pa po sir. Bali, nandito na tayo sa may second booking natin, drop off. And then, hintayin lang natin, lalabas na daw yung ano, yung receiver.
Alright, bali binigay sa atin is 230. May tip tayong ano doon, 7 pesos, no. So tara, at deliver natin to bandang Sucat, Parañaque. Tara, let's go. Hello po ma'am sa LALAMOVE.
Hello po? Hello?
Hello po ma'am sa LALAMOVE. Nandito na po ako sa may bandang saging, tindang saging po.
Oh,
Hindi po. Ha? Ito.
Itakipan ko lang. Ate, okay lang yan. Ito kuya.
Thank you po ma'am.
Salamat kuya.
Thank you. So yun, na drop off na natin yung first booking natin, which is dito sa Parañaque, malapit sa Sucat. And then binigyan ang fare niya is 211 lang. So ginawang 300 ni customer. So may tip tayo doon, malaki-laki tip natin doon, no. At bibili ako ng ano, ng saging, dalawa, babaunin ko sana sa ano, sa biyahe, no. Eto, 5 pirasong saging, no. So ang bait ni ma'am. Ay hindi, 4 lang pala. So 4 na pirasong saging. So ang bait ni ma'am, bibili lang sana ako kasi alam mo yun, healthy living lang. <laughs> Pero yun, binigay na lang sa atin ni ma'am. So God bless ma'am, thank you po. Okay guys, may nakuha na tayong booking. 2 km away lang siya dito. Sa banda pinag-drop offan ko. And then papunta siyang Marikina. Ang fare niya is 230. So okay na yun, good na, no. Tignan natin kung ano yung item na papadeliver nila. Let's go. Mira. Ito lang po yun, ma'am.
Ay, wait, wait, wait. Baka maano, balutan ko nga.
Sige po.
Wala. Ay, ingatan na lang kuya. Pyesa kasi to eh.
Okay po.
Hindi pwede madaganan.
Sige, ma'am.
Ay na.
Okay na po, thank you.
Thank you.
Yung bayad na po. Doon na ba yung bayad?
Oo, sa drop off.
Okay po.
Pakicontact na lang doon.
Okay, thank you. Bali, nakuha na natin yung item, no. So, ito lang siya. Maliit na item lang. And then, ito, ano kasi ito, parang computer yung sa loob, no. So, ayun. Kuha tayo ng kasabay nito kasi sa Marikina to medyo malayo. Do isang oras lang naman biyahe pero malayo pa rin naman kasi yan. And then medyo matumal dito, wala tayong makukuha dito sa loob. Siguro bandang West Avenue. Doon tayo kumuha na. Marikina lang.
Marikina. Nagblog ka?
Opo, sir. Okay guys, punta tayo na second floor. Sa second floor yung item. So, punta na natin.
Siya makontak eh.
SM Marikina.
Eh, di ba employee entrance, hindi ako lang sure kung nagre-ring. Sana sumagot.
Ayun, bali, nakuha na natin yung item. Ito siya. So, uniform lang, di naman masyado marami. At saka, 3 PM pa pala yung dapat time drop off na ito. Pero nakuha na natin ng 1:13. So, time check is 1:16 na. And then, unahin natin yung isang Marikina na booking natin. So, after nun, may drop off na natin. Siguro kumain muna tayo para maghintay. Kasi alas 3 pa yata yung break up na, ay, break up tuloy. <laughs> Break time ng empleyado sa SM Marikina. So, ayun. Samahan nyo ako guys. Let's go. Okay. Thank you guys. Okay guys, nandito tayo sa may drop off natin, sa may third booking. So, tawagan na natin yung customer. Hello po ma'am, sa Lalamove.
Hello? Alam mo?
Ay, ito po.
Ito po.
Bali ano ma'am, 230.
Ano po?
230.
130.
Apo. Thank you. Ayun guys, bali, kain muna ako saglit and then balikan ko kayo kasi medyo nagugutom na ako. Sana hindi umulan. So ayun, balitaan ko na lang kayo guys. Let's go.
A few moments later.
So ayun guys, nandito na tayo sa SM Marikina, which is yung sa drop off natin dito kasi sa SM, no. So wala pa, hindi pa sumasagot yung receiver. Sabi kasi alas 3 yung ano niya eh, parang break time, no. So andito lang tayo naghihintay. So time check is already 2:56, so 4 minutes na lang baka sumagot na yung receiver natin. So yun, makulimlim pa lang yung oras. Sana hindi umulan. Pero bandang San Mateo kasi yung makulimlim. Pero may konti dito sa Manila ito, ayan. Ayan. So yun, sana hindi umulan. <laughs> Para makabiyahe pa tayo kahit papaano. Tingnan natin yung ano, yung customer. Let's go. Dito guys, naghintay tayo ng medyo matagal dahil nga hindi sumasagot yung client natin or yung receiver sa tawag natin. And then ayun, ginawa ko na lang is nagtanong ako sa gwardiya kung pwedeng iwan yung parcel at ayun, naiwan naman natin. Kayo po yun, ma'am Fiona. Ayun.
49 na.
49.
Kasya ba kuya?
Kaya, pasa naman mo.
Nakatayo po dapat.
Ano ka tayo?
Tanggalin na lang yung isa. Para
Okay, nakuha na natin yung item which is pagkain siya. So, banda lang to sa Taft Avenue. So, tignan natin kung makakuha tayo ng kasabay nito sa Pa-Manila, no? So, sana mayroon. So, let's go guys.
Ano sabi sa inyo, ganito yung dadalhin?
Ayun nga eh, kala ko pagkain.
Hindi, nag-add naman yun sila, kuya. Wait lang, kuya, ano, may tape ako doon sa loob.
May tape ka doon, kuya? Okay, thank you. May po.
Ano tayo, isang paligid na lang. O dalawa na.
Okay na po ito, ma'am.
Okay na po.
Okay, thank you. Okay, na-drop off na natin. Binigyan tayo ng 200. Tip na 200, so thank you. So, puntahan na natin tong isa. Pagkain to, baka magalit sa atin. Let's go. Victoria po. Ayun, bali tapos na tayo sa ating biyahe, no. Naihatid ko na rin yung mga item and then umuwi muna ako bago ako mag-video. So, andito na ako malapit sa amin and then so, ayun, i-discuss lang natin kung nakamagkano tayo ngayong araw. So, naka-anim na booking tayo ngayong araw and then ang total income gross natin kay Lalamove is 954. So, ayun, 6 na booking pero naka 954 tayo. Pero hindi pa kasama dun yung mga tip like yung isang 100, 50, and then 50 ulit. So, ayun. Siguro mga naka 1,000 plus tayo ng ngayong araw, no? So, ayun lang guys. At kung umabot ka man dito sa video na to, don't forget to like, comment, share, and mag-subscribe ka na rin para sa aking YouTube channel. And i-hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking videos. So, ayun lang guys. At sana makabiyahe tayo bukas at sana hindi umulan, no? So, ayun lang. Peace out. Bye.